Hello po mga katets, magandang araw po sa ating lahat, uh, lalo-lalo po sa lahat ng nanonood sa video na ito. So ngayon mga katets, may bagong eksperimento naman tayo para sa gold detector, no, para sa paghahanap ng mga Yamashita Treasure na ibinaon sa mga Japanese Imperial Army, no, sa panahon ni General Yamashita. So ngayon mga katets, uh, bago po tayo magsimula tungkol po sa Japanese one, no, yung ating gagamitin ay yung antenna sa handheld radio, no. Uh, shout out muna sa lahat ng mga followers po natin, sa lahat ng mga kaibigan po natin, shout out sa inyong lahat. At sa lahat ng bumibili po sa ating locator, shout out po sa inyo. At sa mga kaibigan po natin, no, dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, maraming uh, maraming salamat po sa walang sa walang sawang sumusuporta po sa inyo. At maraming salamat po, no, sa lahat ng nagsusuporta po sa aking YouTube channel, no, naka four thousand eleven subscribers na po tayo, no, kasi dahil po sa inyo ay natulungan po ako, uh, natulungan po ninyo ako na mapalago po yung channel po natin. Sana ipagpatuloy ninyo yung tulong ninyo para sa akin, at at ako naman ay magtutulong sa inyo na makahanap po ako ng idea para po sa gold detector, para sa paghahanap ng mga Yamashita Treasure sa panahon na nandito yung ating uh, yung mga Japanese Imperial Army, no. At ngayon mga katets, maraming salamat po, no, sa inyo. At ngayon is uh, magsimula na po tayo sa ating invento for gold detector na D I Y na Jap one, no. So ito, binili ko po ito sa Shopee, no. Ito. Ang pangalan po nito ay one four four uh, by four thirty, no? At dual band handheld antenna. No, ito po yung gagamitin sa mga handheld radio na kapag nandoon po sa bukid, no. Ito po yung antenna na gagamitin po nila. Bali doon po nila i, i ano i tap sa socket para mas malakas po yung radyo nila, no? Yung radyo, handheld radio ba, no? So antenna po ito. <clears throat> So yung ano niya, yung max power niya ay na, nasa ten watts, no? Malakas po siya, no? So yung connector niya at yung gain one forty millihertz, no? At two point fifteen. At so malakas itong ano, malakas po itong antenna to. Kaya inilag, uh, bumili po ako nito kasi magawa po tayo ng Japanese one na pwede po i-aura meter, no, gamit po sa antenna na ito. So ngayon mga katets, kailangan mga katets, mayroon po tayong antenna na gaya nito at antenna po na gaya nito, no? Yung sa router antenna, no? At ito na mga katets, oh. Ito po sa loob ng router antenna. Ito, no? Kaso lang pinutol ko para makita po yung antenna na nandoon sa ilalim, no? Malakas po ito, no? So dito po natin ibubod yung ano, yung magnetic wire na kasama ni kasama ito. So mamaya, so ito muna, tingnan po natin ito. Mabili po ito sa Shopee o Lazada mga katets, no? Mabili po ito. Japanese one po ito, ha. So ngayon mga katets ay ito po yung paggagawa po natin na simple lang, no? Magawa lang po tayo ng simple, no? Bale load lang po yung ating ilagay, no? So sa sunod na video na part, kasi ito part one, ay sa part two ilagay po natin ito sa P V C pipe, no? <clears throat> So ito mga katets, oh. Ito. So gano'n na siya. So ito na. So kailangan lang po natin mga katets na i-ano po dito, magbubod po tayo ng magnetic wire dito, no? So the same pa rin yung counting niya, no? So magbubod po tayo mga katets, no, ng magnetic wire. Ito. Ito mga katets, kailangan baliin po natin ito. Yan, iganon po natin, no? Para ito masabay po sa pagbubod, no? So ito. Ito po yung magnetic wire natin. So the same pa rin yung <clears throat> ano, counting niya.
Medyo itong mga antenna ito mga katets, medyo may kamahalan, pero uh, mas accurate ito kasi uh, madali lang ito gawin at malakas po yung hatak niya kapag ma-assemble na po natin ito. So, ito po mga katets, oh. So, ito po mga katets, ha. Tingnan nyo mga katets, ha. Ayan. Dito lang po natin ibubod mga katets kasi kasi itong in, ano itong antenna na ito ay mayroon po tayo, uh, mayroon pong copper sa ilalim, no? Yan. Ito, yun, yan po yung copper nyo nandun sa ilalim. So ito, bilangin po natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. No, madali lang ito gawin mga ka-T H, no? Ginawa ko yung itong video na ito para mayroon po tayo, ma, mayroon po kayong ano, uh, makagawa po kayo nito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Yan. Tingnan yung maigi mga katetsa. twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Yan, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine. Yan, forty-nine na. <clears throat> Bilangin po natin ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine. Yan, forty-nine. So lagyan po natin ng electrical tape, no? Lagyan po natin ng electrical tape. Madali lang ito gawin mga ka-T H, no? Basta mayroon kayong rabbit antenna, ah, ano, na wifi router antenna, madali lang ito gawin. Ginawa ko ito mga ka-T H para hindi na kayo mahirapan sa paghanap ng copper tube, no? Kapag mayroon kayong router antenna dyan, pwede, pwede nyo gamitin, no? Basta ano, sira na yung antenna o wifi, no? Baka tanggalin niyo yung wifi niyo pagkatapos gawin niyo ng detector. <clears throat> forty-nine, di ba? So mag-roll po tayo ng uh, sa ano sa layer two ay forty-seven, no? two, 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 three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen, <clears throat> seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven. Yan, forty-seven.
<clears throat> Bilangin po natin ulit mga ka-T H. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven. Yan po, no? Pagkatapos, putulin po natin. Yan. Tapos na po sa pagput pagputol. Yan. Pagkatapos, <clears throat> dito po natin eh, maglagay po tayo dito, no? Dito sa ilalim. Yan, no? Maglagay po tayo. Yan. Yan. Pagkatapos, baliin po natin. Pagkatapos, putulin po natin hanggang dito. Pagkatapos mga ka-T H, lagyan po natin ng tape, electrical tape. Yan. Madali lang ito gawin mga ka-T H, no? Yan. <clears throat> Yan, no? Dito, lagyan po natin ng anti-decoy. Dito, no? Ito, mayroon po tayong anti-decoy dito na hinanda, oh. Dito sa ilalim, no? Ito. Ito po yung anti-decoy, oh. Yan, lagyan po natin ng anti-decoy.
Pwede ito dalhin po sa ilalim ng hukay mga ka-T H, no? Kasi mas maganda ito gamitin sa ilalim kasi hindi po mahaba, no? Tapos mga ka-T H, lagyan po natin ng stick glue. Pasensya na kayo mga ka-T H, medyo maingay po yung mga manok po namin dito.
Babae. Oh.
Yan.
Babae.
So kailangan mga ka-T H, no, na wala pong singaw po, no. So patuyuin lang po natin mga ka-T H. So lagyan po natin ng stick glue dito mga ka-T H, no, para yung walang uh, para walang singaw dito. Diba? Madali lang ito gawin mga ka-T H kaysa may mga P V C.
Yan. So antayin lang po natin na matuyo po sila mga katets, no. So ito na mga katets, no. Tuyo na. Oh. So ito tuyo na rin. At ngayon mga katets ay ito na, no. Iganon na po natin, no. Kasi thread na eh. Ganon na po natin. Yan. So, tapos itry po natin sa ating jewelry, no. Try po natin, no. Yan, no. Ito po yung ating jewelry, oh. Galing po ito sa M. Wheeler. So ito, para mabigat po yung ano niya, ilagay po natin ito. Dito natin ilagay sa pendulum. No, dito po natin ilagay sa pendulum. Bale, ganun po natin. So ito, lagyan po natin ito. Yan. Tingnan nyo mabuti mga katets, ha, para marunong kayo nito. Tingnan nyo mabuti mga katets. Yan. Ganun po natin. Yan. <clears throat> Madali lang ito gawin mga katets, no. Yan, oh. Yan. I-try natin, no? Ito, oh. Try natin. Yan. Eh, hindi para pala makita, no? Dito, oh.
Yan, malakas, no? Ito. Ganun po natin. Yan. Diba? Pintuin po natin. Yan. Malakas siya mga katets, no? Yan. So ito po yung ating ano, Japanese one. No? Ito po yung ating Japanese one. No, yung ating gi, ano, ginawang ano ay yung antenna sa handheld radio, no? Ito po yun, no? So, yan lang po mga katets, no? Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panonood.